So, konnichiwa. <laughs> So, mag-multilingual tayo ngayon, no? Mag-English, Bisaya, Japanese, tsaka Tagalog. So, kakarating lang ng item natin na helmet. So, yung helmet natin ay si Zebra. Baka naman. So, yung nabili ko is, kung ano siya, Zebra YM-920 na cream matte black na red. So, ano tayo hinintayin pa? Rekta na tayo. Natanaw kay oras baga sayang. Kay napasi madam. Inantay ko to ng mga ilang araw kasi matagal kasi kapag province yung panggagalingan ng item galing Metro Manila. So, review lang sa packaging. So, para sa akin 8 out of 9, 8 out of 10 kasi parang kinulangan ako sa pagka-bubble wrap na. Tsaka, GNT number 1. Nagisi. So, jang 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 jang. Oops. Uy, di mo pabre. Yohon! So, inside the package, wow! <laughs> So, inside the package is the helmet itself. And, uy, we also got the free bag.
Bag.
Free bag. So, yohon! Sorry. So, ito nga siya guys, no? So, Zebra helmet. So, yung helmet na to is 1749. So, shout out nga pala dun sa seller natin na si HNJ Helmet na taga Tondo sa fast processing, tsaka maganda rin naman yung review niya sa Shopee. So, thank you na rin. So, yung nakaganda lang dito sa past ko na helmet, yung ginagamit ko ngayon is wala yung bag kasi doon sa isang helmet. Tapos ito, syempre zebra na to eh. Zebra na ni. So, dapat na siya bag. So, inside of it, 1, 2, 3, at voila!
Oh, sugoi ne.
Sugoy ne! Sugoy! Sugoy! Diba? Ayos! Thank you, H&J. So, tapos inside, kung makikita nyo lang, so, for the foam, okay siya sa akin. So, 9 out of 10. Hindi naman talaga lahat perfect. So, 9 out of 10 lang. And then, yung texture niya, approve siya sa akin kasi matte. Tapos, nindot po ang design, no? And then, kaya siya is napod siya manual. Then, napod siya kaning pang wipe sa screen, sa visor. Then, this helmet is a dual visor type of a helmet. So, kung titingnan mo lang, may vent siya. So, one single vent and then other vent at the bottom or below your chin or at your chin. And then inside, so, you know, okay ra siya. Then, the same as my previous helmet. So, ang tawag nito. So, tawag gani nga lock, oy, basta lock siya nga ginagamit karon, ang latest.
Ng visor.
So, as I've said, dual visor siya. So, first visor is this one.
Second visor.
Yun. So, second visor niya is this one. Yun! So, dual visor siya. Kapag mainit, so, gagamitin mo to para hindi, what?
You should review that one. That one.
This one?
No, the visor.
This one?
Yeah.
So, my review for this one, or my score is 9 out of 10 pa rin. Kasi, first time ko magkakaroon nito eh. Kasi, plano ko sana, pag magkapera ako, bibili ako ng Evo. So, ito yung parang, anong tawag nun? Buena mano. Kumbaga, sa mga modern na helmet. So, thank you na rin. So, maya-maya, papakita ko sa inyo sa pagsuot ko nito. Tsaka, meron din tong reflector. Reflector na sleeve or ano ba to? Reflector na tela. So, overall, yung score ko dito is syempre 10 out of 10 kasi maganda eh. First time ko magkakaroon to. Kaso lang, in-expect ko is mahaba yung dito. Pero, okay na rin. Importante, merong helmet, di mabibiyak yung utak mo or yung ulo mo nito. So, yun lang. Di ko muna ipapakita sa inyo kung yung pagtatanggal ko nito, pati yung sa loob, <laughs> pati ito, kasi gusto ko na ako lang.
So, ayun. By the way guys, Zebra YM-920. Matte cream, black and red. So, thank you seller. Muntikan pa akong madali ng pera. <laughs> Di ako nakapag-ready. So, thank you. That's all for this video.
See you on the next one.
See you in the next one if it happens. Peace out. Bye.